Matapos magsagawa ng live fire exercise ang China sa paligid ng Taiwan, abay hindi naman nagpatinag ang Taiwan at nag-deploy din ito ng puwersa na handa umanong tumugon sakaling umatake ang China, habang nagbabala din ang Amerika sa China sa patuloy na pananakot nito sa isla. Alamin ang buong detalye mamaya. At Amerika naglunsad na ng malawakang atake sa Venezuela kung saan winasak ang mga pasilidad ng Venezuelan forces, kabilang ang mga air defense system na gawang China na kaya umanong makadetect ng stealth fighter jets ng Amerika. Ngunit sa panahon ng operasyon, abay palpak ang mga nasabing Chinese-made air defense system. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Matapos magsagawa ng live fire exercise ang China sa paligid ng Taiwan na kinasasangkutan ng Rocket Forces, Navy at Air Force ng China, abay hindi naman nagpatinag ang Taiwan at nag-deploy din ito ng puwersa upang subaybayan ang kilos ng China at handa umanong tumugon sakaling umatake ang China. Ayon kay Taiwan President Lai Ching-te ay determinado ang isla na ipagtanggol ang soberanya nito at palakasin ang depensa nito sa harap ng patuloy na pagpapalawak umano ng China. Dagdag nito, ang mga pagsasanay na ipinapakita ng China ay isang banta sa seguridad sa rehiyon at isang tahasang provokasyon. Kaya't patuloy na palalakasin ng Taiwan ang militar nito at ang kanilang kahandaan sa pakikipaglaban. Sinabi naman ng kagawaran ng Amerika na ang mga aktibidad militar ng China malapit sa Taiwan at iba pang rehiyon ay nagpapataas umano ng tensyon ng hindi kinakailangan at hinihimok ang China na itigil ang presyon ng militar nito laban sa islang pinamamahalaan ng demokratiko. Pero sa isang talumpati ni Chinese President Xi Jinping, abay nagbabala ito at sinabing ang muling pagsasama ng China sa Taiwan ay hindi mapipigilan ng sinuman.
我国经济。
At sa ibang balita naman mga kabayan, naglunsad na ang Amerika ng isang malawakang atake sa Venezuela makalipas ang ilang buwang matinding pressure mula sa Amerika kung saan inanunsyo ni US President Donald Trump ang isang pambihirang operasyon sa gabi ilang oras pagkatapos ang pag-atake. Ang precision strike operation ng Amerika sa Venezuela ay hinati ito sa dalawang wave strike. Una, ang mga sasakyang panghimpapawid ng US Marine Corps na F-35 fighter jets ang unang umatake laban sa mga assets ng Venezuelan Air Force sa maraming airbase sa buong bansa upang wasakin ang mga air defense system, kabilang ang mga made in China na GY-27 na isa umanong long-range early warning radar na sinasabi ng China noon na kayang makadetect ng F-22 Raptor at F-35 Lightning fighter jets.
This was an audacious operation that only the United States could do.
It required the utmost of precision and integration within our joint force.
Sa panahon ng operasyon ay pumalpak umano ang mga air defense system ng Venezuela na gawang China, kaya't napakaswabe ng pagpasok ng mga stealth fighter jets ng Amerika at winasak pati ang ilang mga fighter jets ng Venezuela. At sa second wave ay dito na pumasok ang mga attack helicopter ng US Marine Corps at tinarget pa rin ang mga pasilidad ng Venezuelan Army.
Oye, oye, marico, oye algo está pasando.
Kasabay ng pag-ataking yan ng US forces ay kanila ring hinuli ang Pangulo ng Venezuela na si Nicolas Maduro at inilipad ito patungong New York kasama ang kanyang asawa.
Late last night and early today, at my direction, the United States Armed Forces conducted an extraordinary military operation in the capital of Venezuela. Overwhelming American military power, air, land, and sea, was used to launch a spectacular assault. And it was an assault like people have not seen since World War II. It was a force against a heavily fortified military fortress in the heart of Caracas to bring outlaw dictator Nicolas Maduro to justice. This was one of the most stunning, effective, and powerful displays of American military might and competence.
Marami ang natuwa at nagdiwang na mamamayan ng Venezuela dahil sa ginawang pag-atake ni Trump, ngunit marami rin ang nagalit dahil umano sa nais ng Amerika na pilitin ang pagbabago ng gobyerno sa Venezuela at makakuha ng akses sa malawak nitong reserbang langis sa pamamagitan ng kampanya kontra droga. Sa inilabas namang satellite image ay makikita ang pinsala sa ilang base militar ng Venezuela matapos humagupit ang puwersang panghimpapawid ng Amerika. Sinabi naman ng Vice Presidente ng Venezuela na si Delcy Rodriguez na patuloy na lalaban ang Venezuela upang depensahan ang bansa laban sa Amerika at tiniyak na hindi makakatikim ng langis ang Amerika mula sa kanilang bansa.
Local time, and the apprehension force descended.